Ah, ano, sobrang init. Good day mga boss. Alauna na, sobrang init ng panahon. Grabe. Oh. Nakagayak na tayo. <laughs> JoyRide, second day natin ngayon. Sobrang init, parang ayoko bumiyahe. So kahapon, May 9, 2025, nag-apply tayo kay JoyRide. Sumabak agad tayo sa biyahe. Ang balak ko sana, bukas sana. Ngayon sana ako babiyahe para sa first day ko JoyRide. Bali, habang pinag-aaralan ko yung application ni JoyRide, biglang may pumasok. <laughs> Ako po, di ba pala ako naka-BS. Siyempre, yun yung unang pumasok na booking. Ang ginawa ko, in-accept ko. Kaya nagmadali akong mag-BS. Ayun, bakbak! Itong video na to, gusto kong i-share yung kinita ko kahapon kay JoyRide. Siyempre, para hindi ipagyabang, gusto ko lang siyang i-share para sa unang achievement ko rito kay JoyRide. Kuha na ako ng ballpen at saka ng papel, no, para ito natin i-breakdown yung kinita natin kahapon. Nagkaroon lang ako ng booking, anim. Merong libreng top up si JoyRide pag nag-apply kayo. 2,000 top up yun. Ang kukumputin ko rito, yung talagang kinita ko, syempre, no? Hindi ko na isasama yung commission dahil yun, libre na yun eh. Kumbaga, yung talagang napunta sa akin. Yun yung kukumputin ko rito. Ayan, nandyan, anim. May 9 kasi ako nag-start. Today, syempre May 10, wala ngayon book yan. Ngayon pa lang tayo babiyahe. So, ito yung kahapon. No, yesterday kahapon yan. Meron ako dalawang cancel. Tingnan natin yung pinaka baba. So ito na yung pinakadulo. Nagsimula tayo ng alas 2, 1:48 PM. Tingnan natin yung earnings na ito. 94 pesos, ano, 94 pesos. 94 pesos. Ayun yung first ride natin. Sa pangalawa ito, nagkaroon tayo ng booking na 217 pesos. Next, view earnings, 79 pesos. 79 pesos. And then, sunod, ay, yun, ito nagkaroon ako ng long ride. <laughs> Grabe ang tindi na ito, itong long ride na to. Kasi hanggang Laguna to eh. Anong oras ba yan? 5 o'clock, grabe sobrang traffic niyan kahapon. Halos inabot ako ng dadalawang oras, parang mga ganun mga boss. Sobrang hirap dyan sa Palaguna na yan. Yung service road dyan. Yun, tapos meron pa tayo rito, isa, pang lima, 114. 114 yan. Grabe talaga yung long ride na. Doon ako natagalan eh. So yung mga ano na yan, bookings na yan, ayun yung mga completed, yung mga nililista ko ano. So 117. 117. So sumunod. So ito na yung customer canceled. Dalawa yan, customer cancel. Nagsimula tayo ng 1:48 hanggang ano oras yung nice, ano, stop tayo. Dito tayo hanggang 7:49. 7:49.
PM, syempre, PM. Ito yung kinita ko kahapon na anim na booking. Ano? 94 plus 217 plus 79 plus 396 plus 114 plus 117. So, anim na booking, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Equal natin. Ito equal. Ayan ang kinita natin kahapon, 1,017. Not bad. Mga 6 hours, parang mga ganun. Ano. Doon talaga ako tumagal sa long ride, yung Palaguna. Sobrang traffic talaga ron, grabe. Parang <laughs> ayoko nang umaulit yung mga ganong oras. Hindi pa kasama dyan yung tip ni customer. Sa totoo lang, hindi ko alam kung bakit ang laki magbigay ng tip ng mga yon. Basta yung apat doon, sobrang laki ng bigay ng tip sa akin. Parang nabawi ko yung ano, yung panggas ko tsaka yung pagkain. Ayan, si Paps. Tamang ano. O, diba? Ace. So kung ikukumpara ko yung trabaho ko ngayon sa dati kong trabaho na meron akong boss, wala akong amo dito ano kasi partnership kami ni JoyRide. Basta sa MCTaxi, hindi ka nila ituturing na empleyado kundi ano kayo, partner kayo dun sa business na yan. Kung ikukumpara ko nga yung kinikita ko dati sa trabaho ko na 8 oras, mas malaking kita rito. Depende yun sa sipag at diskarte mo. Dalawa na sila. Dalawa na sila. 1,017 sa loob ng 6 na oras. Yun lang mga boss, maraming salamat.